Ogie Diaz, iginiit na hindi niya kinumpirmang break na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Nagkasama-sama sina Kathryn Bernardo, Daniel Padilla at Andrea Brillantes sa remake ng teleseryeng Pangako Sa'yo, Mayo 2015, Pebrero 2016. Gumanap doon sina Daniel at Andrea bilang magkapatid na Angelo at Lia Buenavista. Sa MediaCon ng pelikulang In His Mother's Eyes nitong November 16, Thursday ng gabi sa Oriental Palace, Morato Avenue, Quezon City, inusisa si Ogie kaugnay sa nasabing issue. Naniniwala ba siyang may something na namagitan kina Daniel at Andrea? Pinaninindigan niya? Sinabi ko nga, paulit-ulit, heto ho ang nakarating sa amin, hindi po ito confirmed. Say ni Ogie na gumanap bilang Bogart, isa sa mga kaibigan ni Bibbs sa In His Mother's Eyes. Hintayin po natin sila kung ano ang sasabihin nila, kung ano ang totoo doon sa nabalitaan natin. Ang dating kasi sa Kathniel fans, sinabi na niya, napakunot noo si Ogie, so hindi ko problema. Problema ko? Hindi ko problema yon. Problema yon ng nakaka-interpret na yun ang kanilang interpretasyon. Ano ang reaksyon niya sa pag-unfollow raw ni Kathryn kay Andrea sa Instagram? Nasa vlog ko yun eh, doon nyo na lang anuhin, hahaha, paghagikhik ni Ogie. Lahat kayo nagba-vlog, ako pa ba? Nagba-vlog din ako. Hindi ba niya naisip na tanungin muna ang Kathniel bago niya pinasabog iyong bali-balita? Napabuntong hininga si Ogie. Again, ito po yung nabalitaan namin. Hindi po ito confirmed. Hintayin po natin silang magsalita kung ano ang totoo. Basta importante at the end of the day, gusto ko sila pa rin. Maliban kina Roderick at Ogie, nasa cast ng In His Mother's Eyes sina Maricel Soriano, L.A. Santos, Myla Gumila, Ruby Ruiz, Elizon de Dios, Vivory, Rain Parane, Rochelle Pangilinan, Ina Evans, Nolo Lopez, Bong Gonzales at Skyly Alcalde. Idinirek ito ni FM Reyes mula sa panulat nina Jerry Gracio at Gina Marisa Tagasa. Showing ito sa mga sinihan umpisa November 29. Nasa huling vlog ng Ogie Diaz Showbiz Update, ipinakita nilang magkasama sina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo sa event ng mag-inang Marilyn at Rambo Nunez na isang golf tournament na ginanap sa Santa Elena Golf and Country Club sa Cabuyao, Laguna kamakailan lang. Ipinakita nila ang video na minsan hindi magkatabi ang magkasintahan dahil may iba silang kausap pero may kuhang magkasamang sumayaw ang dalawa at mukha naman silang masaya. Heto na nga, ipinamukha sa akin ng ilang fans na ayun na nga, nagkita at nagkasayawan pa itong si Daniel at si Kathryn. Wala kayong dapat ipamukha sa akin dahil sabi ko nga na tayo ay nagdarasal at umaasa na sila pa rin. So ano yung ipinagsisinter nyo? Pahayag ni Ogie para sa ilang Kathniel fans. Ako naman naniniwala na mas maraming alam ang fans at dapat huwag silang magbubulag-bulagan. I'm sure alam nila kung ano ba talaga ang koneksyon ni Andrea Brillantes kina Daniel at Kathryn. Bakit hindi si Andrea ang alamin nila o sitahin nila? Bakit si Ogie Diaz?
Base sa mga nakikita at naobserbahan namin sa magkasintahan, parang sila na talaga at hindi na mapaghihiwalayan. Pero kung ano man ang pagdadaanan ng kanilang relasyon at kung ano ang magiging desisyon, walang magagawa ang mga loyal fans nilang dalawa. And that's it for today's video. Thank you for watching and please don't forget to subscribe, like, and share for more showbiz updates. Bye!